Ayan, kasi syempre itong taong to eh, dati lang naman to estudyante. So syempre dating criminology student. Ayan, so Temple Top Earner. Ayan, isa sa mga VA ng IFI. Ayan, so syempre para sa tao to, bigyan nyo ng 1 milyon! 1 milyon! 2 milyon! 3 milyon! At bilyon-bilyon palakpak para kay Coach JR Espiel! Ayan, palakpak!
Ayan, so syempre bago ang lahat, ayan, so gratitude ko muna, papasalamat ako, lalong-lalo na sa malupit natin na ano, na couple, ano natin, couple founders natin na si Coach, ayan, JP Dimonante and si Coach Sherry sa ano, na binigyan ako ng pagkakataon na makapag-share dito, no? So, ayan, so taas muna yung first time. Ayan, so taas ko yung mga first time. Ayan, so grabe, ang dami, no? So, sa mga luma natin din dyan, ayan, stay tuned na kayo. Kasi, ayan, sa mga first time po, grabe, dati ganyan lang naman din po ako, nakaupo lang din ako dyan. Di ba? So, grabe yung nag-start din kami dito, so napakadami din namin. And at the same time, ginawa talaga namin to. And, ayan, pakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko dito sa MLM journey ko ngayon. And, saan ba to? <laughs> Hindi ko alam. Ayan. Ay, gumana. Ayun. Ayan. Grabe. Ayan. So, gwapo ba? Siyempre. Di ba? Ayan ako, nung nagsisimula ako dito sa negosyo natin. Di ba? So, hinihiling ko talaga na magka-Honda Civic tayo niyan that time. And at the same time, hanggang ngayon talaga, grabe, di ba? So, eto lang naman po ako nung nagsisimula ako, and syempre, dati lang naman po akong criminology student, di ba? So, <laughs> grabe naman yung pagmumukha ko dyan. Ayan, so isa din po sa varsity ng ano namin, ng school namin. Ayan, so, dating ano, din ako estudyante, ang layo-layo talaga, di ba? And at the same time, ayan yung mga nakakasama ko, Kolotski boy, <laughs> di ba? Ayan siya, yung ano pa ako. Wala pa po ako dito sa ano, industry na to. So, ganyan po yung ano ko, di ba? And, ito po yung ano ko po, yung bakit kailangan ko gawin yung pangarap ko. Di ba? Siyempre, para sa pamilya ko, sila po yung kinukuhaan ko ng lakas sa tuwing nahihirapan ako dito. Kasi bakit? Dati lang naman ako estudyante, wala akong alam sa pagnenegosyo. Di ba? Pero dahil sa nakita ko yung industry na napakaganda na sistema na talagang pinapangarap ko na kung saan mabigyan sila ng mga gusto nila, di ba? So kaya bakit mas ginagrind ko siya?
Di ba? And the same time, ayan, so ito po yung mga upline ko. Di ba? So, yan po yung upline ko kung nasan man sila ngayon, pero honestly, wala na sila. Di ba? Wala sila, pero may nag-stand pa rin sa kanila na agila nila. Di ba? Kahit na wala yung upline mo sa tabi mo, dahil since ikaw yung may pangarap, di ba? Bakit? Pag wala ba upline mo, hindi mo ba makukuha pangarap mo? Nagkakamali ka, boy. Di ba? Kasi bakit? Wala nga yung dalawang upline namin, no? Nandiyan si Roldan, no? Di ba? Oh, di ba? Pero nandito pa kami. Kasi bakit? Nakita kasi namin na dito kami kung saan makukuha namin yung pangarap namin. Di ba? Ayan, di ba? So, that time yan. So, nasa previous pa kami yan. Ayan yung upline ko, di ba? So, batang-bata yung upline ko. Pero grabe, marami akong natutunan dyan sa upline ko na yan, di ba? Kasi kahit bata siya, since siya yung nauna sa akin, sinunod ko talaga siya. Kahit na marami akong nakitang pagkakamali na ginawa niya, pero inadapt ko lang yung alam kong tama. Di ba? So, di ba nakita niyo yung sistema natin na grabe, may napapauwi tayo for good. So, palakpakan nga natin yung bagong dating na OFW natin dyan. Di ba? So, grabe, nakaka-inspire, di ba? So, dito, makikita mo talaga na napaka-legit ng company natin, na talagang mapapauwi natin ng mga OFW leaders. Ayan. And the same time, ayan po kami, ganyan po kami karami. Di ba? Yung nagsisimula kami dito, sobrang dami namin. Di ba? So, nagsimula kami, buong IFI, so ang daming malulupit dyan. Di ba? So, ang dami nilang sinasabi sa akin na bakit, na hindi ko kayang gawin yung ginagawa nila. Kasi bakit? Malulupit sila eh. Di ba? Ako wala lang ako eh. Kumbaga, tinatawag lang dati na lata. Ganyan lang yung sinasabi nila. Kasi bakit? Puro kasi ako ano, kumbaga hype na hype ako. Kumbaga, daig ko pa, yung kumbaga, kunwari kahit wala pang VIP, grabe VIP na! Ayan na, nagsisend na! Ganun talaga ako kabaliw. Kaya sabi sa akin ng mentor ko talaga, bro, huwag kang maging 11, dapat 7 ka lang. Kasi bakit? Pag sobrang hype na hype ka talaga, grabe, kapag once nakakuha ka ng rejection na isa, hindi yan nagtuloy sa'yo, grabe, guho talaga yung mundo mo. Di ba? Kala mo magdadrama ka na, parang ang Korean drama dun, boy. Di ba? Pag na ganun. Pero still, guys, eto na lang po yung natira. Di ba? Sobrang dami po namin. Pero dalawa po kami ni Roldan. Di ba? Nag-stand. Honestly, may dalawa pa, I mean, apat kami dyan. So, hindi ko nakasama dyan si ano. Yung OFW namin, ayan, tsaka si Amprens, ayan, kasama namin yan sila. So, yan po yun. Nagpapatunay, di ba? Na kung saan, wala sa upline, wala sa question yung pangarap mo. Bakit? Unang-una kasi, lahat sila nagpa-distract. Di ba? Lahat sila nagpa-distract sila.
Ginawa o the same time, di ba? Sumama dun sa mga ano, pero kami, still nandito pa rin. Marami nagdududa, di ba, sa ginagawa natin negosyo. Pero ikaw yung nakakita ng sistema. Ikaw yung nakakita ng pangarap mo. Ngayon, nakita mo, nakikita ka left and right, 1.5, hindi mo pa ba tatrabuhin kaysa mag-empleyado ka na 470 lang yung kikitain mo? Di ba? So ngayon, pinapakita ko dyan na kung saan hindi man kami malupit na magkaroon ng resulta, pero marami kaming naranasan. Marami kaming experience na kung saan dito namin naranasan na kung saan kumuha ng pangarap na may dangal at the same time, hindi ginagawang mali. Di ba? Yun yung ginagawa natin. Ayan. So, ayan po. Since tumatayo pa rin yung IFI po, di ba? So, ito po yun yung mga nakakasama namin ngayon. So, palakpakan nyo naman po yun sila. Yung buong IFI namin, di ba? Ayan. So, sila po yung dahilan, di ba, kung bakit mas nag-aarangkada po yung IFI. Di ba? Ayan, yung mga kasama natin. At the same time, ito po yung mentor ko. Ayan, so palakpakan nyo naman po si Mentor Joy naman. Ayan, so napakalupit ng mentor ko na yan, di ba? So, grabe yan. Gusto ko talagang ma-adapt yung ginagawa niya na hindi talaga nakikita yung limitasyon sa kanya. Talaga na super proud ako dyan. Siyempre, sa palakpakan niyo din si Coach Gian Austria na napakalupit, di ba? Di ba? Kahit minsan tinotoro pero nasa tama naman. Di ba? Ayan. <laughs> Siyempre, makulit kami. Ganyan kami, maangas kami. Ayan. Ayan. Siyempre, ito po. Ayan. So, palakpakan naman natin sila Coach Kim. Ayan, yung top advisor natin. Ayan, si Coach Eric, tsaka si, ano po, Master Gabs. And siyempre, yung pinakamalupit namin na nag-guide sa amin, si CEO po. Ayan, so pina-under po kami ng mismo CEO namin. Ayan. And ayan po, siyempre yung mga ano natin, mga nag-guide ng mga mentors. Ayan po, ito po yung Temple of the Billionaires. Siyempre, nagpapasalamat po kami sa inyo kasi ano na, kung hindi po dahil wala po kami sa sistema na to, hindi po lumalaki yung grupo namin. And at the same time, hindi rin po ako unti-unti na natututunan kung paano maging isang leader. Ayan, so palakpakan nyo naman po, Temple of the Billionaires. At syempre, bago ang lahat, di ba? So, sa Temple of the Billionaires, marami talaga tayo na wala pang iba resulta, wala yung iba na hindi pa nagkakaresulta. Pero dahil po sa ipapakita ko ngayon sa inyo, ito po yung mga tao na kung saan naging experience ko, na kung saan mas hinataw ko yung negosyo dahil bakit? Sila po yung mga dahilan na kung saan yung time na time na down na down na po ako. Ito po yan sila. Ayan. So palakpakan nyo naman po yan si Coach Eman. Dahil isa na po yan sa napakalupit, di ba? Na top earner natin. At the same time, ayan si Justin. Di ba? So kahit na alam ko Siyang pinagdaanan. Pero alam ko still may pangarap pa rin siya. So palakpakan nga natin yan. Ayan. Diba guys, sinasabi ko lang sa inyo, hindi naman masamang pumili ng kaibigan. Pero depende na lang sa'yo kung i-adapt mo yung negative niya. Dapat lagi mo i-positive yung sarili mo kung paano ka magkakaroon ng resulta. Kasi bakit? Ikaw naman yung mahataw eh. Di ba? Hindi kung kukuhain mo negative sa kanya, anong ibalik sa'yo? Di ba negative? Kaya dapat lagi kang thinking positive na kung saan kaya mong gawin yung ginagawa ng iba. Ayan. At the same time, naging isa na po ako sa organizer natin ng Temple of the Billionaires. So maraming maraming salamat po sa inyo. At the same time, ayan, hindi po ako nag-build kung hindi po ako naging Temple of Organizer. Dahil po sa kanila, kaya mas nag-build po ako. Ayan. At the same time, ito po yung mga marketers ko po that time. Ayan. Sila po yung mga marketers ko na kung saan ginaide ko po. At the same time, marami po akong nagkaroon ng ano po dyan, discouragement na kakayanin ko ba? Nag-stand din po ako ng hub. Nag-stand din po ako na kung saan sabi ko sa sarili ko, kailangan ko mag-stand kasi bakit? Hindi ako matututo kapag hindi ako nag-stand. Kaya nung dumating ako sa punto nag-stand po ako, ayan, so nagkaroon din po ako ng pagkakamali. Pero lahat po ng pagkakamali na yun, tinatak ko sa sarili ko na hindi ko na uulitin. Kasi alam kong pagkakamali na yun. And lahat naman tayo nagkakamali, di ba? So ngayon, tinama ko yun. Dahil doon ako natuto. And good news, eto po, nawala na po yun sila lahat. <laughs> Di ba? Nawala na yun sila lahat. Pero ako nandito pa rin, di ba? So proud pa rin ako sa sarili ko na nandito ako. At the same time, unti-unti ulit nagbi-build at kasama ko itong mga to. Ayan. Palakpakan naman natin yung mga bago natin marketers natin dyan. Ayan. Sila po yung kasama natin ngayon na humahataw. At the same time, binibigyan natin ng magkaroon sila ng resulta na kung saan dati lang naman din ako nakaupo kagaya niyo. Diba? Dati lang po ako nakaupo. Pero dahil since nagtuloy-tuloy ako, ayan, unti-unti nagkakaresulta. At ipapakita ko po sa inyo, ito po yung OFW leaders ko na first time na umuwi at the same time nakapagpa-check po. Diba? So yung sistema natin, legit ba? Di ba napaka-legit? Kasi bakit may OFW tayo na pauwi? Di ba? So dun mo palang makikita na kung saan yung tamang opportunity na nakita mo, nasa Temple of the Billionaires. Ayan. Ayan po, so nakapasok din po ako sa TBU natin and Offline Elite. So, ito po yung sistema. So nakita nyo naman po, tinuro dun, di ba? Yung TBU, yung Offline Elite. Dahil hindi ka po makakapasok kapag hindi ka po pumasok sa sistema natin.
And at the same time, kapag lumabas ka po talaga dyan, promise ko sa inyo, hindi lang po 5 digit ang makukuha mo, kundi 6 digit na pataas. Kasi bakit po? Unang-una, pilit mo yung 5K, 10K, hanggang mag 50K ka, hanggang sa mag-gold chain ka. Diba? So, napakasarap nun. At the same time, ayan po, napasama na rin po ako sa IFI po namin, sa team po namin, naging top 1 na din po kami. Ayan po, so palakpakan naman po natin yan. Ayan. At the same time, ito po yung team IFI na nakakasama po natin ngayon. Ayan, so mga kasama natin, mga crossline po natin. Ayan, so ito din po yung na-provide ng mga gamit ko dahil sa ginagawa kong negosyo. Diba? So nakapag-provide po tayo ng mga pangangailangan natin. Ayan. At the same time, ito po, di ba? Ito yung pamilya ko na kung saan, ito po yung mga negative na tao sa akin. Dinidiscourage po ako nila. Kasi bakit? Criminology nga ako eh. Di ba? Criminology ako, ba't ako papasok sa ganitong industry? Di ba? Pero hindi po nila alam yon. Na kung saan, nakita ko kasi yung pangarap ko, kaya pinanindigan ko, nasabi ko, balang araw, pag nakita nyo may resulta ako, kayo din po maniniwala at maniniwala sa akin. Good news, nung nagkaroon po ako ng resulta, grabe yung saya nila nung nakita nila ako. Di ba? Na grabe, iba na pala yung JR na nakilala nila. Di ba? Ayan. The same time, ito po yung binubuo ko na team ko po. Ayan, so Crystal Born Empire International po. Di ba? So mag-i-improve pa yan. <laughs> Di ba? Ayan po siya. Napakaganda po niyan. At the same time, lagi ko po tinatatak sa sarili ko. Di ba? Na kung saan, kapag once nagbuo ka ng grupo mo, dapat panindigan mo yan. Sabi nga ng mentor ko, di ba, napakinggan ko sa kanya, buo yung IFI, tumayo yan. Di ba? Kahit na nahihirapan niya, maraming problema dumating dyan, still, magtutuloy at magtutuloy pa rin yan sila. Kung wala man ikaw, ngayon sa sarili mo, naiisip mo na mag-quit ka, sana isipin mo yung mga leaders mo na pinasali mo. O ngayon sa mga bago, di ba, makakapag-building kayo kasi bakit? Ganyan din po ako nung umupo ako dyan. Di ba? Sana balang araw makakapagsalita din ako. At this now, eto na po, nakapagsalita na rin at nakapag-share na din po sa inyo. Ayan. Ayan, so ito po, nagka-conduct na din po ako ng meeting ko as or, ano po namin sa mga OFW ko po. Ayan. At the same time, ito po yung part-timer ko. Ayan, and syempre mga full-timer natin. Ayan, so ito din po yung mga, ano, palakpakan nga po natin to, yung mga PWD leaders po natin na kung saan talagang tumulong sa atin, na kung saan mabuild natin yung sarili natin. Diba? So hindi ko po nasama lahat kasi so, madami-dami na din po sila. So pinakita ko lang po sa inyo na kung saan proven system po yung Temple Online System natin. Na kung saan kapag once na ginawa mo talaga yung gusto mo, mangyayari at mangyayari siya. Diba? Kung ikaw magpo-focus ka sa jowa, matik yan. Diba? Jowa talaga yung makukuha mo. Pero pag pinukusan mo yung pangarap mo, matik yan. Kotse ang labas mo. Diba? Ayan, so ito po, yung mga ano natin, goal setting po natin. At the same time, ayan po, napasama na po ako sa temple po. Ayan, so top 13 po ako. At the same time, nahit po natin yung 50,000. Ayan, so, ayan, maraming maraming salamat po talaga sa Temple Online System natin. Dahil yan po, hindi ko makukuha kung hindi po sa Temple Online System po talaga. Diba? So, grabe, na-appreciate ko po lahat ng bagay na nakuha ko. At the same time, ngayon na nandito ako na nagtutalk sa inyo. Diba? Ayan, so ito lang naman po lagi kong sinasabi. Diba? Huwag kang matakot magkamali. Dahil sa pagkakamali mo, doon ka mas nagiging matatag. At kung madapa ka, bumangon ka. Nabigo ka, subukan mo ulit. Kaysa nabigo ka nang hindi mo man lang sinubukan. Walang edad ang pagkuha ng pangarap at hindi lahat sasabay na sabay-sabay na makukuha agad ang tagumpay. Dahil meron niyang araw, depende na lang sa'yo kung kailan mo kukuhain. At yun lang naman po, maraming maraming salamat po sa inyo.